Oh, yung dose! Sa U B! Grabe oh. Dorian! Wala na. Sorry mo, sorry. Oh, yung dosing U B, ano nakita?
Torque ba yan? Yung Spectral?
Spectral?
Pogi? Dream bike ko Canyon eh. <laughs>
Ayun.
Tinitingnan ko yung difference ng torque saka Neuron, Spectral. Nalilito ako, parang almost the same.
Oo, parang pareho nga eh. Ah, sa Neuron siguro hindi kasi pang X C yun eh.
Neuron ba X C?
Oo.
Yung ba yung nasa ibabaw ang...
Neuron. Oo, tama. Ay,
Yun yung nasa ibabaw ang ano? Sa, sa may top tube ang...
ano nga yung X C mo sir na Canyon? Ah, Lux pala yung pa X C.
Ah...
Neuron, hindi pa X C.
All mountain din yata yun or enduro. Pero nalilito ako. Pero maganda silang tatlo. <laughs>
Spectral saka...
C F ba yan? C F?
Ah, sir.
Ah.
Idol ko to eh. Ang haba!
Sir Paul, patry ako mamaya para makita ko yung sizing. twenty-nine yan, no?
Oo, oh, ayun oh. Para subukan mo.
Hindi, mamaya na.
Sige, sige.
<laughs> Sige.
Ay, nga lang yung chain niya kung nasa linis eh.
Ah, sige, sige.
<laughs> Ah, sige sir.
twenty-seven ako, sabit ako eh. Sabit ako sa top tube. I mean twenty-seven point five or twenty-nine na small.
Oo, oh, twenty-nine na small pwede.
Pero sa pedaling, electronic na pala lahat sa'yo.
Oo.
five, ano ka? five five?
five, six.
five six? Ah, mataas ng konti. Sarap! <laughs>
Hindi maingay alam. Tagal na hindi nalikutan eh.
twenty twenty-three to?
twenty-one?
twenty-one?
Oo. Saka naka flight attendant na
Fourth?
oo.
Ah, ito pala sinasabi ni ano, ni Neo. Akala ko flight attendant ka. <laughs> Hindi pa ako familiar masyado sa mga fork eh. Okay. one seventy to?
one sixty, one sixty.
one sixty.
Sa likod.
Sabi nung iba, parang pag daw nag-enduro all mountain ka na bike, parang hirap ipedal, pero okay naman eh.
Hindi naman, no? Pasanayan na lang siguro.
Oo.
Depende na rin sa rider.
Unless talaga ang kasabay mo mga road bike or gravel.
Oo, dito talaga.
Oo, pero kung
Wala, malayo ka doon.
pero kung hindi ka naman nagmamadali, okay din siya.
Oo.
Sarap, sir. <laughs>
Sila, hanggang doon na yan.
Kayo pala ang chairman ngayon.
Tama chairman.
<laughs> Salamat sir sa pag-ampon ah.
No problem. Naka, ano yun, sir, ah, pwede ka lang.
Oh. Hanggang katapusan pa ako, so titingnan ko pa kung makakaano ako sa Trail, Trail X.
Try natin next week kung ano.
Ah, uh, hindi. Hindi akin naman sabi ko kay Sir Neo, kung anong lakad nyo, go lang ako. Ayoko nung, ano yun, kumbaga wag ako isipin kung saan ako kayo, G lang.
Usually dito lang naman kami pa City City, tapos
Ah, uh,
pag yun, winter, medyo long ride.
ah. Uh, sabi nga ni Sir Boy, Boy ba yun? Yung
Oo.
lakas eh, akala ko naka e-bike. <laughs> Po, pumidal siya.
Ah, pag-atin yung bike nun.
Grabe, parang chill na chill lang.
Ah, morning.
Okay. At least alam ko na yung size ko. Baka medium twenty-seven five or small.
Naka-small lang yan.
five four lang ako eh.
Oh, small, hindi, nasa small siguro sir.
Oo. Uh, ito stock niya na to na stem?
Oo.
Ah, na handlebar?
Oh, sir.
Ito ba integrated na tinatawag?
Oo, integrated.
Isang piraso na lang, no? Saka sobrang lapit niya. May parang daig pa niya yung thirty-five na millimeters, no? Pag nakaupo, yun, no? Pero sabi nung iba naman na basa-basa ako, basta abot mo yung, basta hindi ka lumalapat dito sa top tube, okay lang yung mas malaki na, oo.
Okay lang, oh. Basta naka-flat yung ano mo. Sir, may...
Ay, sige, tabi mo na ako. May nagbe-rollerblades din pala dito.
Ah.
Rollerblades.
Oo, oh, marami rin sila.
Yun nga, sabi nung iba, mas maganda rin daw yung malaki na may space ka dito pag sa enduro.
Oo.
Malaking may space ka daw nga gumalaw. Kaya minsan magastos ang bike eh, pag yung mali yung size mo nabili.
Ah, sa akin okay ako sa small tsaka medium. Yun yung sakto sa akin.
Okay. Uh, maganda height mo eh. Nasa parang in between ka, kaya mo in between.
Oo.
Oh. Ako pang small talaga. Marlin lang yung bike ko sa Pinas. Nag-try ako medium, malaki rin sa akin. Pero yun, medium daw yan ah.
Ito?
Oo.
Hindi.
Depende rin talaga sa geometry, no?
Siguro. Oo, oh, ito, lapit ko na tuhod ko.
Oh, medium. Akala ko pivot yan. Anong brand yan?
Niner.
Niner? Akala ko Pivot.
Konti lang yung nakapivot dito eh. Minsan ko lang nakakita.
Binaba ko ng konti yung lever. Okay. Ang suwabe ng electronic, no? Oh? Install pati, no?
Oo.
Tinatawag na rin ba to?
Oo, eh sa application.
Ah, sa app na.
Kaso yun na yung kadena ko, maingay.
Ah.
Minsan kasi nakakatamad maglinis eh.
<laughs> Ah.
Galing trabaho, uwi ka. Minsan galing bike, pa, angat.
Ah.
Kaya tamad kami maglinis. Kaya sa akin, sa once a month ko lang na <laughs> nalilinisan eh.
Ah. Sa akin, after ko mag-enduro, di, di ko nalinis. Lipad na agad kami dito. Buti nabili kong bike kahit X C, slacker na yung head tube niya compared dun sa naunang model.
Ah, ito pwede na yun sa ano, pang, pang ano sa X C. Ah, pang, pang gamit ko sa trail.
Oo. sixty-five, sixty, oh, around sixty-five na yung angle niya ng head tube. Buti nag-respond si Sir Neo. Nag-post din ako sa ibang groups eh. Wala masyadong nag, ano, nag-commit or nag, ano, entertain. Ganun din ginawa ko sa Zambales.
Sa,
Pupunta ako sa Zambales.
ah,
Post ako, meron po ba ditong trail? Sabi ko, sama ako, ganyan, ganun. Dinala ko bike ko, sakay ng bus.
may nag-ano naman.
Oh, <laughs> meron. Yun, first downhill ko naman yun. <laughs> X C bike. <laughs>
Ganda doon, ah. Sa Pinas hindi pa ako nakapag-bike sa trail eh.
Ah. Uh, taga saan ka ba?
Iloilo.
Ay, Iloilo. Eh, marami dun ah.
Oo, marami na doon.
Yung, yung Iloilo ba yung sa Balele?
Pero pag umuwi,
Balili, Balili Bike Park ba yon? Yung si G R Barba?
hindi ko kilala yung mga ano doon.
May mag...
Pero maraming trail sa Iloilo.
Oo.
Ah, bike capital yan eh.
Ah, okay. Ang mga taga Iloilo ang Ilonggo, tama ba?
Hmm.
Okay.
Salamat sir, ah, nakasakay ako sa dream bike ko. <laughs> Pero pag nauwi ka Pinas, uwi ka province talaga.
Oo, oh, oo.
Oo. Malay mo uwi ka ng Pinas, sabihan mo ako, pwede tayo mag-trail sa Filinvest. Alabang lang. Oo.
Oo, sige.
Uh, pwede ka naman mag-hotel or stay ka sa place namin kahit one night.
Sige, pag, ah, ano.
Oo. More on X C saka park. Yung may mga ano lang, session ng jump saka...
May mga nare-rent naman na ano doon.
Ah, wala. Ay, oo, yun pa, mag-uuwi ka ng bike sakali. <laughs> Okay, testing po. Uh, salamat, Sir Paul.
Ano, sir?
Ah. Ito, lagay ko dito. Pinasubok tayo ni Sir Paul ng kanyang
Grabe oh. Durian! Wala na. Sorry na, sorry na.